Ma'am Gretch, thank you po.
Later tayo. Yes. Yeah, that's a friend of mine, Marcus.
And that's Prada? Yeah, it's Prada.
Bonggang-bongga ang baby shower party ng nag-iisang anak ni Miss Gretchen Barretto na si Dominique Barretto Cojuangco Hearn. Narito ang kanilang mga ganap.
Paano you pick it up or you... Oh. Oh. Paano ba alam yung size mo?
They know my size.
Ang unang dumating sa party ay sina mag-asawang Ivy Aguilar at Shin Teo at ang kanilang anak na babae. In-entertain naman ni Gretchen at pinakain. At maya-maya tumayo si Gretchen.
Nice, right? Marcus. Yeah. Right?
Ipinakita ni Gretchen ang estilo ng kanyang damit sa mag-asawa. Umiikot pa ito. Napakaganda nga naman, all white, backless at maraming lace.
Tsaka perfect size.
If it's loose, I want it loose because it's summer. I don't want it like super snug and then it's...
Ang sabi ni Ivy Aguilar, not perfect size daw ang dress ni Gretchen. Ang sagot naman ni Gretchen, gusto daw niya ng maluwang kasi summertime naman.
At least that's what you feel like in.
Tsaka tela's not mainit.
Yeah, it's
Bagay kay Gretchen ang all-white dress, ang style at design, may overlap pa sa tagiliran. Lumalabas ang porma ng katawan ni Gretchen na slim at bumabata ito.
Let us know, Kelly.
If it's good.
<laughs> You're the taste tester.
Yeah.
Taste test.
Saan yung papel ko? Hiwagang papel.
Dumating din ang ibang mga kaibigan ni Gretchen na sina Mimiki at Kelly Fashion. Nalilito ang mga ito kung alin ang pipiliin sa daming pagkaing sweet.
Here.
Here, Kelly.
You can try. Nice.
Masarap pala dito eh, para mabilis kumuha ng dessert, eh, no?
Try.
Try and eat and try.
Nagpicture taking sina Gretchen kasama ang kanyang mga bisita sa harap ng maraming pagkain. Napakaswerte ang maging apo ni Gretchen Barretto. Siguro 100% na ibubuhos ni Gretchen ang pagmamahal sa kanyang apo o sa kanyang pamilya. Nasa sala sina Gretchen nagkwentuhan kasama ang kanyang mga bisita at sinabi ni Gretchen kaya daw siya may piano dahil sa gabi daw mayroon siyang pianist at kumakanta siya na solo.
No, really, really. So, That's why I have this.
Yes.
So, at night, I have a pianist. Then I sing alone. So, wala akong kaagaw sa microphone.
Talagang napakayaman sina Gretchen Barretto. Napakaganda ang bahay. Ang kanilang mga gamit sa loob ay mamahalin at antik pa ang mga ito.
Yeah, before.
We used to do And then your chair here, then we put the beds here, we do treatment.
This treatments here.
Oo.
Haba ng kwentuhan ng magkaibigan, ang dagdag pa na kwento ni Gretchen na 17 years ago, mayroon siyang IV clinic sa bahay niya for home treatment.
Here?
Yes.
And then she gave me that mirror thing where you magnify.
Yes.
Oh, nana. Every
Yeah, 2 to 3 times a week.
Bakas sa mukha ni Gretchen ang saya na present na kanyang mga kaibigan sa okasyon na nagmamahal sa kanya at mahal din niya.
Hi, I'm Dominique of The Collective, and we just turned 3. And I have quoted so many times since I was younger. Comes from my mom, and she says, "Don't do it if it doesn't make you equally as scared or anxious as"
Maganda at matalino din si Dominique, ang nag-iisang anak ni Gretchen Barretto at ni Boy Cojuangco. Lumaki ito sa Amerika at doon nag-aaral.